Ayan. Ito yung ating channel 1 na pang low. Ayan, hinalang natin. Tapos itong ating pang mid high. Idol, magsa-sound check tayo dito ngayon ng ating XLR, ano? So gagamitin natin dito ang connector, ito yung XLR natin. XLR female to dual RCA. So dalawang amplifier ang gagamitin natin dito. Wala tayong gagamitin pala dito na mixer. Tapos itong ating equalizer idol, ito. Nakaset yung ating equalizer, ano? So ginawa ko sa channel 1 natin ay pang low. Tapos yung ating channel 2 ginawa natin pang mid high. So tig isang amplifier yan. Pwedeng pwede ito idol. So gagamitin natin ito ngayon, itong connector natin. Itong binili ko na XLR female to dual RCA. So hindi ko pa siya na-check kung buo ba, ano. So ngayon i-check natin. So pupunta tayo sa likod ng ating equalizer. So ito yung ating equalizer idol. XLR connector ang gagamitin natin dito ngayon. Ito. So ito, isang connector natin na to, gagamitin natin sa channel 1. Channel 1 output ng ating equalizer. Tapos papunta ito sa isa nating amplifier na gagamitin nating pang low. So nakaselektor Asia. Ito yung pangalawa nating connector na XLR female to dual RCA din. Gagamitin naman natin ito sa channel 2 output ng ating equalizer. Papunta naman ito ngayon sa isa nating amplifier na gagamitin nating pang high. Ayan. So ito yung connector natin ginamit dito sa tig-isa nating amplifier. So ngayon idol, wala tayong gagamitin dito na mixer. Pwede na cellphone na lang papunta sa ating equalizer, tapos papunta sa ating dalawang amplifier. So ngayon, gumamit ako nitong B8 dahil may B8 naman ako, para dito na lang ako mag-control ng ating music. Ito may control kasi siya dito, may volume. Tapos dito, para mapahinaan natin, mapalakasan ang ating sound dito. So nakapix na yung volume ng ating amplifier at saka dito sa ating cellphone, ito yung magiging source natin. So through Bluetooth ang connection ng ating cellphone dito sa ating B8 sound card. Yun, ang gagamitin lang natin na connector dito, ito, yung pang cellphone din, 3.5 to dual XLR male. So input tayo sa channel 1, channel 2. Tapos ito ngayon yung sa ating B8 sound card. Monitor output lang idol. Ayan, so mag-check tayo. Ayos. Mayroon na signal. Kapag nag-volume tayo dito idol sa ating B8 sound card, may signal na papasok yan pero hindi gaano malakas, ano. Ayan. Ito yung ating channel 1 na pang low. Ayan, hinalang natin. Tapos itong ating pang mid high.